Okay, good morning guys. Ito po ay Tavzung Viewpoint. Again, balik po tayo sa ating talakayan sa mga importanteng issue ng bayan na dapat nating tinatalakay regularly. Again, bago po tayo mag-start, i-remind ko po sa inyong lahat na ang layunin ng ating channel ay pagkaisahin ang Pilipino sa isang direksyon, suporta sa institusyon panggobyerno at hindi tayo sumusuporta sa political personality. Okay? Hindi tayo anti-political personality at hindi tayo pro-political personality. Okay. Balik po tayo sa ating topic ano kasi may lumabas po na balita which is ngayon-ngayon lang to eh. Ito, galing sa Abante at kilala ninyo guys to kung sino to, di ba? Familiar kayo dito. Siya po ay dating presidential spokesperson ng Malacanang ng previous administration. So again, pinanood po natin yung kanyang kanyang opinion or kanyang statement na ipinablish sa social media. So again, binanggit po niya dito na parang inaantig niya yung taong bayan, yung emosyon ng taong bayan na ano daw po, kinakailangan ilagay na sa kamay ng taong bayan ang hakbang para maalis sa pwesto yung ating current administration. Although magaling yung kanyang mga statement at puro naman siya opinion, sa tingin ko para opinion kasi nga magaling nga po itong ating dating spokesperson na yan na magaling siyang attorney. Naniniwala ako magaling na attorney siya, magaling magsalita. At yun nga lang po ay iba yung kanyang ideolohiya, iba yung kanyang pananaw sa current sa sistemang panggobyerno, which is naiintindihan naman po natin kasi sila po kasi yung previous administration kasi sila eh. So nanawagan daw siya na mag-resign na daw po yung ating current administration at pumalit daw yung vice presidente. Yan po ang statement. Okay, magbibigay po tayo ng konting opinion diyan para sa atin po at sa taong bayan. Dapat hindi po tayo nag-i-entertain ng mga ganyang idea. Kasi yan pong minumungkahi niya no, at magpalit ng administrasyon papunta dun sa vice presidente, eh, hindi po magandang panawagan yan para sa ating bayan. Unang-una, Siguro naman po naniniwala siya na may umiiral na sistema na gobyerno dito sa Pilipinas. So again, binibigyan po natin siya ng credence doon. Naniniwala pa rin sila kasi naniniwala pa rin siya. Ang gusto kasi niya mangyari, i-transfer yung administration doon sa vice presidente, which is mariin nating tinututulan. So ang point po kasi dito, hindi tayo dapat nag-i-entertain ng mga ganyang statement kasi nga po, yan ay hindi nakakatulong sa progress ng ating bansa. Bagkus yan ay nakakasira ng momentum ng pag-angat ng bansa. Again, ang itinutulak po ng ating channel ay rule of law. Ibig sabihin may batas tayo. Kailan ba natin pwedeng palitan ang administration kung tayo ay sawang-sawa na, di ba? Yan po ay nagaganap tuwing election, di ba? Yun lang po ang proseso ng pagpapalit ng administration. Yung tinatawag nating transition sa panibagong administration. Yan po ay nagaganap tuwing election every 6 years. So dapat po ang taong bayan ay nag-i-stick sa ganyang sistema. Hindi yung sa mga ganitong statement. Kasi imagine, ang purpose kasi nitong statement na ito ay since divided tayo ngayon, polarized tayo ngayon, at meron tayong anti-government at pro-government na sentiment sa taong bayan, hati po tayo ngayon. So ibig sabihin, inuudyo kanila na mas dumami yung mga anti-government na sentiment para matupad yung kanilang wini-wish. Kaya lang po, dadaan na naman tayo sa ganung proseso ng pagtatanggal ng administration sa marahas na paraan at hindi sa proper system kagaya ng election. So ibig sabihin, ang panawagan na yan ay nakakasira lang po yan sa bansa natin overall. Mas lalo po tayong pinaghihiwalay ng mga ganyang statement. Okay? Nagbabanggit siya ng mga tinatawag na problema na na-experience ng current administration, pero wala namang administration na perfect eh. Again, yung mga inaakusa nitong tao na to dun sa current administration ngayon, nangyayari din po yan nung previous administration kung saan siya nagsilbi. So ibig sabihin, ang point dito, wag na sa tayo mga taong bayan, wag na tayo magpagamit or magpabudol dito sa ganito mga statement. Hintayin po natin ang tamang panahon kung saan election po ang tamang proseso ng pagpapalit ng ating gobyerno. Okay? Kaya nga po dito sa ating channel, lagi po nating itinutulak na wag po tayong susuporta sa isang political personality kasi ganyan po ang ginagawa ng mga ganyan. Pag hindi nila kasundo ang Ang administration, nag-o-opposition sila, sinisiraan ng gobyerno at ang purpose nun, masira ang momentum ng gobyerno para sila yung pumalit. So ibig sabihin, anong gagawin nila? Gagamitin nila tayong taong bayan. Kaya nga po dito sa ating channel, lagi po nating ipinapahayag na tayo po ay magkaisa sa isang direksyon. Institutional na panggobyerno po ang ating suportahan at never tayong mag-support sa isang political personality na walang ginawa kundi guluhin ang bansa sa pamamagitan ng pananawagan ng mga ganitong statement, guys. Okay? So reminder po sa mga taong bayan, ano, huwag po tayo mag-i-entertain ng mga ganyang statement. Ang kaguluhan na yan, wala pong pupuntahan yan, mag-success man yan o hindi, kundi babagsak lang ang ekonomiya ng bansa dahil sa panggugulo ng mga ganyan. So again, reminder ko po sa inyo, huwag po tayo magpadala sa mga ganitong statement. Manatili po tayong focus dun sa ating goal. Magkaisa tayo mga sambayanang Pilipino para sa pag-unlad ng bayan. At never mag-support sa political personality. Yun po ang mensahe ng channel na to. At sana po maintindihan ninyo kung ano magiging benefits nito in the future sa ating bansa. Okay, yun lang po ang topic natin ngayon at sa inyong lahat dyan. Sa may mga comment po at may mga suggestion, i-comment lang po natin yan dito sa ating comment section, okay? Ano nga, at ang tanong po sa inyo lahat, ano po ang masasabi natin sa ganito mga statement? Anong opinion ninyo? Pakisulat po dyan sa ating comment section. At sa mga hindi pa po nakasubscribe, please subscribe po para matulungan natin ang ating advocacy, ang community natin, para mas marami pang makaalam ng ating advocacy sa buong Pilipinas. At hopefully, makagawa tayo ng mga plano ng pagbabago, tunay na pagbabago dito sa ating bansa. Yun lang po at maraming maraming salamat sa inyo at sa inyong lahat dyan. Peace.